Yun mga kahamog, biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Napakarami pa naming paninda. Oh, kung kailan na labasan ng mga tao sa pagpamimili, saka siya bumuhos. Oh, grabe guys, oh. Mga ano na, ah, mag-iisang oras na yan. Wala na yan, mula kanina. Na alas kwatro. Ang dami pa naming paninda, oh. Hmm. Kasi pag malakas ang ulan, wala talagang mga taong lumalabas na namimili. Yun, pakishare ng video mga kahamog at pakisubscribe na rin sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. At ingat po ang lahat na nasa biyahe. Grabe, ang lakas nitong ulan na to. Biglang buhos yan, no? Mag-iisang oras na ngayon po na, ano, na bumubuhos. Kawawa naman yung mga paninda kong gulay, nababasa na. Oh. Kasi natulo yung kubo-kubo kong ano rito. Dapat kailangan talagang maayos ng ano to. Hindi ko pa naayos eh, oh.
Ay, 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 ay. Nalaglag ko siya. Kaya ito net.
seventeen. Ang lakas niya, no? Ah, uh, okay lang ho yan dito sa amin. Kaganyan lang ulan. Huwag lang samahan ng malakas na hangin. Kasi napakahirap pag may malakas na hangin kasi open air dito sa amin, medyo walang masyadong kapuno, puno. Pero katabi lang namin yung mga kabundukan, pero wala nang malalaking puno rito. Mga mangga na lang. Ano. So yun mga kahamog, mag-ingat po kayo. God bless po sa inyong lahat. Mag-ingat po, malakas na ulan to.